Alright. Copy. Train. And I love you. I love you, baby. Doon sa kabila, pwede din akong dumaan doon. Kaso nga lang, mas malayo. Dito tayo. Dito tayo dumaan. Ang ganda ng ano,
In 1 kilometer, take the exit on the right to Ellerslie Road.
I love you, baby. Tararararan, tararararan. And I love you. I love you, baby. Nag-i-snow pa? Pakunti-kunti. Ding, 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 ding. May camera. Okay. Coach, may camera daw.
Take the exit on the right to Ellerslie Road.
Alright. Camera ahead. Camera ahead. And I love you. I love you, mommy.
In 500 meters, be in the left lane, then keep left to East Ellerslie Road.
Tari tari tatari rati. Turariru tuturutut. Dito tayo sa ano, sa may right side kasi pagliko natin sa right tayo diretso. Kahit na walang GPS, kaya ko naman pumunta doon.
Keep left to East Ellerslie Road, then take the first left.
Kaso nga lang, pag nagkamali ako ng liko <laughs> dito sa Ellerslie, ay pupunta na ako sa bahay ni Kayililo.
Turn left at the traffic light.
<laughs> Hello sis Kayililo. Hello sis Kayililo. Pag ako'y nawala dito sa Ellerslie, isang <laughs> liko lang. Nako! Pupunta talaga ako sa bahay niyo.
In 900 meters, turn right on Parsons Road Southwest.
<laughs> Ay, ay, ay. Kaso nga lang, hanggang Summerside lang tayo. Huwag tayong maglagpas sa Summerside. Dahil pag naglagpas tayo sa Summerside, makikita natin ang magandang bahay ni Sis Kay Lilo. <laughs> Naalala ko pa. <laughs> Parang tagal-tagal na pala nun. Tagal-tagal nang dinadaanan ko yung lugar ni Sis papuntang Beaumont. Ngayon, wala na pala akong work doon. Matagal na pala. So, kailangan kong lumiko doon lang.
In 500 meters, turn right on Parsons Road Southwest.
Pwede naman lumiko dito sa Parsons Road.
Pero mas gusto ko doon sa kabila. Kasi dito, maraming likuan. Pero okay lang. Okay lang kahit na maraming likuan. Kasi usually doon talaga ako sa summer side lumiliko. Doon sa may ano, may
Turn right on Parsons Road Southwest.
ano to, may 7-Eleven doon. Ang ganda ng clouds, oh, kinakain yung sun, ay yung moon. Green light natin pa ito. Walang tumatawid. Ayan. Mama, ang ganda ng moon. Ang ganda ng moon. Nakaka-distract yung clouds. Nasa gitna siya ng clouds, so para siyang kinakain. Kaso nga lang doon siya sa kabila. Papunta ako guys sa bahay ng aking kaibigan. Dahil meron kaming Friday na gatherings. Hindi na ako masyado nakaka-join kaya kailangan kong mag-join. Join button. <laughs> Joke. Didiretso lang ako. Ayokong ano, pwede naman ako sa kabila lumiko. Kaso nga lang pag sa kabila ako lumiko, liliko pa din ako. Kaya dito na lang ako sa right side. Ay, left side. May nag-snow guys. Nag-snow. Sana naman hindi ano, hindi madami kasi pauwi pa ako mamayang gabi. Ang dami ko pang gagawin, Lord. Pero Lord, I know God, I ask God for wisdom. I ask God for wisdom, Lord. Please, oh God, Father God, Lord, hallelujah, amen. Hallelujah to the Lamb. Giving glory, giving honor, giving power unto Jesus. He